Nakapila na ang magi-grade seven na si Gian para sa libreng gupit. Military cut ang kanyang napili. Bagay raw para sa pagbabalik niya sa eskwela.
Para ano, makakasimula na ako ng bagong grade. Mga kaklase tapos yung mga subject namin.
Ang libreng gupit, hatid ni Kuya Boy. Dalawang taon na raw niya itong ginagawa tuwing nalalapit na ang pasukan.
In life must be free. Dapat libre, di ba po?
Abala naman sa pagsasaayos sa mga tubo at ilan pang kagamitan sa palikuran ang maintenance sa si George. Mahalaga raw ito para matiyak na walang baradong tubo sa pagbabalik ng mga estudyante.
Ngayon, gagamitin na lang nila.
May mga nagpipintura rin ng mga classroom at nagkukumpuni ng upuan. At para mapawi ang gutom, syempre may libre ding lugaw. Ilan lamang yan ngayon sa eksena sa Baguio City National High School, isa sa pinakamalaking sekundaryang paaralan sa Baguio City. Sa taya ng pamunuan ng paaralan, aabot na sa limang libong estudyante ang inaasahang magbabalik eskwela sa pasukan para sa junior at senior high school.
Yung konting ayos lang siguro mga classroom dahil uh, mga classroom naman natin ay nagagamit yan.
Tiniyak din ang seguridad ng mga estudyante kontra dengue.
Wala dapat makita na yung mga containers dyan na nakaipon yung mga tubig, dapat uh, ma-discard lahat ang mga yan para iwas po sa breeding ng ating ng itong mga mosquito na ito. Isa po yan na uh, paghahandaan natin ngayong Brigada Eskwela.
Ang grade nine teacher naman na si Floro, inihahanda na rin ang sarili sa pagbabalik eskwela ng mga bata. Ngayong pasukan kasi, nahati na sa higit tatlumpung seksyon ang mga estudyante sa grade nine. Pero hiling niya, mapagtuunang pansin ang mga gagamitin ng mga estudyante. Ang ilan kasi sa mga libro, nasira na dahil sa tagal ng paggamit. Ang ilan sa mga upuan, nasira na rin.
Ma-improve lahat ang mga classrooms para sa mga learners natin. And then, uh, ma-provide sila ng materials, learning materials para uh, magkaroon ng or matulungan natin ang mga learners na hindi masyadong kayang i-provide ng mga kanilang parents.
Sa Baguio Central School naman, abala sa pagliliha ang sesenta y tres anyos sa si Nanay Delia. Hindi niya alintana ang malakas sa buhos ng ulan.
Para malinis, komportable mga bata na mag-aaral, ganun. Uh, makapag-isip sila ng maganda, makapag-aral ng mabuti, ganun. Kasi kung malinis talaga, eh, siyempre, clean, clean is sweet, sabi nga nila eh.
Si Nanay Elena, mga notebook at libro naman ang sinalansan. Pero kung dati para sa anak niya ito ginagawa, ngayon para sa mga apo naman na papasok sa paaralan.
Kailangan pong tumulong po para mapadaling matapos po itong ano, eskwelahan po na paglilinis po.
Ayon sa pamunuan ng paaralan, inaasahan nila ang higit sa dalawang libo hanggang tatlong libong mag-aral na magbabalik eskwela. Puspusan na rin ang kanilang paghahanda.
More or less nasa ninety percent lang kasi uh, may i-retouch lang yung mga pintur-pintur ng mga classrooms, then ma yung kanal na natabunan na ng lupa the previous years. So yun lang naman ang ano parang uh, gagawin natin itong Brigada School Week na ito.
Pinag-aaralan na rin sa ngayon kung paano magiging takbo ng school year ngayong taon para sa Baguio Central School, lalo't nasuspinde ang restorasyon ng Gabaldon Building na isa sa mga ginagamit ng mga estudyanteng nasa grade six. Ilang araw bago ang pasukan at ilang araw matapos ang pag-ubo ng bagong kalihim ng Departamento ng Edukasyon, umaasa ang mga paaralan na maging maayos ang direktiba para sa bata, para sa bayan. Mula dito sa Baguio City National High School, Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.